Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Fernando Jimeno, shoutout kay Arnel Dimapilis.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Nasaan si Han Sanchen? Inulit ni Sombra ang tanong ng kanyang nasasakupan. Pero hindi nagtatanong ang tono niya, kundi galit. Ang tanga ni Han Sanchen. Ang kanyang pugad ay kinuha ng iba ngayon, ang lahat ng kanyang fucking isip ay puno ng walang katapusang galit at pagpatay na layunin sa mga saboteurs. Saan kaya siya nagmahalan? Kahit na nawawala ang unang unit, may tatlong kolum pa rin, at higit sa 10,000 katao ang papaligiran at aatake sa kanya. Are you telling me a hammer? Go! Go na agad, ito ay isang nakamamatay na utos. Galit siya, galit na galit siya, at hindi na siya kalmado at kampante gaya ng dati. Agad na kinuha ng nasasakupan ang utos, at hindi nang ahas na magpabaya kahit kaunti. Pagkaraan ng ilang sandali, nagsimula muli ang pagbabago ng pormasayon sa pormasayon. Ang unang hanay ay nagsimulang umatras ng dahan-dahan mula sa pagkubkob ng Han Sanchen, at lumipat patungo sa ikalimang hanay sa maayos na paraan. Tila pagkatapos na dumanas ng malaking kawalan noong nakaraang pagkakataon, sa pagkakataong ito ay halatang natutong maging matalino ang kabilang partido. Nang ang unang hanay ay napunta sa suporta, ang ikatlo at ikaapat na mga haligi ay ang pangunahing puwersa, na buhol kay Han Sanchen, habang ang ikalawang hanay ay sadyang pinalawak ang linya ng depensa upang bumuo ng pangalawang punto ng pagkubkob. Ito ay umiiral para sa isang malinaw na layunin. Pigilan si Han Sanchen na gumawa ng hakbang para pigilan ang unang kolum sa pagsuporta sa ikalimang kolum. Sa sandaling magkaroon ng ganitong ideya si Han Sanchen at maaaring direktang tumawid sa unang pagkubkob, ang pangalawang pagkubkob ng ikalawang hanay ay mabilis na aatake. Sa paghusga mula sa kanilang intensyonal na pagpapalawak ng linya ng depensa, ang layunin ay napakalinaw.
Habang tinutulungan ang unang kolum na umatras, maaari silang patuloy na makiisa sa ikatlo at ikaapat na kolum sa loob upang bumuo ng kompletong pincer attack. Malinaw, ang grupong ito ng mga tao ay nagpasya na nakainin ang hukbo ng polar bear na hilaw at hindi bigyan si Han Sanchen ng anumang pagkakataon na gumawa ng gulo. Kung ang kanilang kalaban ay hindi si Han Sanchen, kung gayon ang Iron Barrel Formation na ito ay halos isang bangungot sa antas ng Diyos. Pero sayang ang kalaban nila ay si Han Sanchen. Isang taong nakipaglaban sa madugong labanan halos sa mundo ng lahat ng direksyon. Kakayahan man ng isang individual na sundalo o utos ng isang team, halos lahat sila ay umabot na sa rurok. Hindi na niya kailangan pang tingnan ang mga taktikal na intensyon ng kalaban, alam niya kung ano ang nangyayari sa isang sulyap. Sa isang panunuya, diretsyong ibinaba ni Han Sanchen ang kanyang panguaks, at dinala ni Chan Yuelan ang Jade Sword upang buksan ang daan, at direktang humampas sa kabilang direksyon mula sa hukbo ng Polar Bear. Sa sandaling ito, agad na nataranta ang orihinal na maayos na karamihan. Kung tutuusin, hinarang ng grupong ito ng mga tao ang lahat ng paraan para pumunta si Han Sanchen para sumuporta, ngunit sinong mag-aakala na hindi man lang sinubukang suportahan ni Han Sanchen sandali, at dumiretso sa kabilang panig sa kabilang direksyon, pumatay. Dahil hindi ko pa naiisip, halatang mas maluwag ang depensa doon. Sa epekto ng isang tulad ni Han Sanchen, ang gilid ng mahinang linya ng depensa ay agad na lumuwag. Fuck, anong gagawin ng bastos na ito? Natigilan si Sombra. Itong si Han Sanchen ay hindi sumunod sa mga patakaran. Elder, parang tumatakas yung lalaki. Nagmamadaling sabi ng isa pang subordinate. Gusto mong tumakbo. Sa pananaw ng larangan ng digmaan, tila ito talaga ang kaso. Ang isang malaking bilang ng mga tropa ay nakapin sa kaliwa ng Han Sanchen, at ang mga bilog na nakapaligid sa ikalima, una at ikalawang hanay ay narito lahat. Bagamat ang ikatlo at ikaapat na kolum ay sinusubaybayan si Han Sanchen ayon sa pagkakasunod-sunod, pagkatapos ng lahat, ang kanilang pangunahing pokus ay upang pigilan si Han Sanchen na pumunta sa kaliwa para sa suporta. Ang Han Sanchen na ito ay biglang pumatay sa kanan. Kahit na libu-libong tao ang nakapaligid sa kanya sa kanang bahagi, ito ay masyadong manipis para sa isang napakabangis na lalaki tulad ni Han Sanchen. Elder, ano ang dapat nating gawin? Nang marinig ito ni Heying, tumaas ang kanyang presyon sa galit, tinanong mo ako, sino ang dapat kong itanong? Han Sanchen, asong babae ka, anong klaseng bayani ka, ano? May balak ka bang iwan ang kapatid mo at tumakas mag-isa? Ang anino ay umungal ng malakas. Ginawa niya ito para sa dalawang layunin. Ang isa ay natural na pag-alitan si Han Sanchen, at sa parehong oras, paano kung ang taong ito ay napahiya at tumalikod? Ang pangalawa ay ang sabihin sa mga miyembro ng Polar Bear Legion na nakikipaglaban sa buhay at dugo ni Han Sanchen na hindi sulit ang iyong mga pagsisikap.
Emph, Han Sanchen, muntik na kitang mahilo sa hindi kinaugalian mong paglalaro ng baraha. I want to see now, you bastard, ano pa bang magagawa mo? Kumakalat ang moral ng hukbo, tingnan ko kung paano ka pa rin maglaro. Sa sandaling sumukol na ang Polar Bear Legion, ang kanyang dalawang kolum ay maaaring magkaisa kaagad, at sa oras na iyon, ang kanyang kolum ay walang magiging hadlang. Sa ganitong paraan, mas marami siyang makukuha. Han Sanchen, duwag ka, sayang naman ang pinaghirapan ng mga kapatid mo dyan. I really feel worthless for them. Tulad ng kasabihan, ang isang nagngangalit na sundalo ay maglalamang ng pugad. Sinamantala ni Sombra ang pagkakataon at tuyain ng husto, na sinira ang moral ng kalaban. Bagamat si Han Sanchen ay hindi naapektuhan, ang Polar Bear Legion ay halatang lubhang naapektuhan. Desperado silang nagtatrabaho, ngunit nang marinig nila ang balita, bagamat hindi nila itatapon ang kanilang baluti at tumakas kaagad, kahit papaano ay lubhang naapektuhan ang kanilang mga espiritu. At sa ganoong sitwasyon kung saan lubusan na siyang dehado, halos nakakamatay na ang puso niya na maapektuhan sa ganoong paraan. Oo naman, sa ilalim ng mabangis na pag-atake na inspirasyon ng kaaway, ang hukbo ng Polar Bear ay itinulak papababa sa isang iglap. Kumunot ang noo ni Han Sanchen, na para bang wala siyang intensyon na pakialaman ang panig na iyon, sumimangot lang siya at ipinagpatuloy ang galit na galit na pagpatay sa nakakulong sa harap niya. Hindi nagtagal, si Han Sanchen ay halos nasa bingit na ng paglusot. Elder, ang asong Han Sanchen na iyon ay mukhang determinadong tumakas mag-isa. Ano ang dapat nating gawin? Takasan. Bahagyang ngumiti si Suiying. Kanina lang maikli at medyo na out of control, pero ngayon naka-recover na siya, kumalma na ang isip niya, at bumalik ulit ang poise niya. Hayaan mo siyang makatakas. Hayaan mo siyang makatakas. Medyo nataranta ang nasasakupan. Malakas na tumanggaw si Black Shadow. Tama, hayaang makatakas si Han Sanchen. Habang siya ay nakatakas, mas mabilis na bumaba ang moral ng kanyang grupo. Isang grupo ng mga tropa na lumalaban base sa numero, kung wala man lang puso, tupa lang silang naghihintay na katayin. Hanggat matatalo sila, mabilis na masusuportahan ng magkasanib na kolom ang Underground Dragon City. Para naman kay Han Sanchen, bale, saan siya makakatakas? Anyway, siya ay tumatakbo sa paligid, at siya ay din sa lungsod na ito. Pagkatapos niyang mapawi ang krisis sa iba pang mga lugar, magsasama-sama siya para paligiran at sugpuin si Han Sanchen. Sa oras na iyon, siya, si Han Sanchen, ay patay na rin.
Sa makatuwid, ang pagpapatakbo kay Han Sanchen ngayon ay talagang hinahayaan lang siyang mabuhay ng kaunti pa. Naintindihan naman ng mga nasasakupan, at hindi na sila nagsalita pa. Nanatili sila sa tabi ni Soying at tahimik na pinagmamasdan ang sitwasyon sa field. Wow! Ang panig ni Han Sanchen ay dumating na mas mabangis. Para talaga siyang taong sakam sa buhay at takot sa kamatayan. Nakikita niyang binigyan siya ng pagkakataon ng kalaban, kaya desperado siyang lumaban. At ang mga hamarang sa kanya ay mahirap ng labanan, at nakita na walang pinakahuling utos mula sa itaas, at walang sino mang ipinadala upang suportahan siya, ang moral ng hukbo ay humina din ng ilang sandali. Ang pakikipaglaban at pag-atres, ang tagumpay ni Han Sanchen sa paglusob ay halos nakikita na. Patayin. Direktang sinamantala ni Han Sanchen ang pagkakataon, tumalikod at humarap sa harap, sinira ang pagkubkob, at pinatay siya. At halos kasabay nito, biglang sumigaw ng pagpatay ang Polar Bear Legion. Matapos magambala at pumatay ng higit na baliw, ang hukbo ng Polar Bear ay hindi lamang ganap na bumagsak tulad ng naisip, ngunit biglang sumabog na may walang katapusang kapangyarihan ng pagsabog. Sa isang iglap, direktang nagtipon ang grupong ito ng mga tao. Lumaban ng buong tapang. Elder, kakaibang bagay, kakaiba, ang grupo ng mga bulok na sibilyan, damn it, hindi lang sila sumuko, kundi lumaban pa sila sa atin sa oras na ito. Nagmamadaling sabi ng nasasakupan. Napakunot noo si Heying, nakatingin sa larangan ng digmaan sa unahan, sumimangot din siya saglit, sabihin mo sa mga hindi mahahawakan, huwag gumawa ng hindi kinakailangang pagtutol, hangga't hindi ka lumalaban, hindi mo kailangang patayin sila. Oo, ang mga nasasakupan ay kumukuha ng mga utos. Pagkaraan ng ilang sandali, inutusan ng kapitan ng ikalimang hanay ang mga tropa na pansamantalang tumigil sa pag-atake at sinigawan ang hukbo ng Polar Bear. Nakikita ka ng superior na kaawa-awa, at may espesyal na utos, isuko mo ang iyong mga armas, iabot ang iyong mga baril at huwag patayin. Pagkatapos sabihin iyon, malamig niyang tiningnan ang lahat, naghihintay sa pagsuko ng hukbo ng Polar Bear. Pagsuko, nagkatinginan ang iilang taong nakatayo sa harapan ng karamihan, at sa kanginisyan ang isa't isa. Boto ako sa nanay mo. One swear word, galit na galit ang kapitan na gusto niya itong patayin on the spot para mailabas ang galit. Ngunit matapos isipin ang utos ng superior, pinigilan niya ang kanyang galit at nagtanong sa malamig na boses, "Bastard, tumakas na ang pinuno mo, sigurado ka bang gusto mong ipagpatuloy ang pakikipaglaban?" Yung nangunguna, ngumuso ang lalaki, totoo nga na siya ang ating pinuno, ngunit, alam mo ba, sino ang ating tunay na pinuno? Mayroon ka bang ibang mga pinuno? Kumunat ang noo ng kapitan, medyo naguguluhan. Si Han Sanchen na ang kanilang pinakamalaking pinuno, at dapat ganoon din ito sa mga tuntunin ng kakayahan.
Pero itong lalaking ito, bakit niya nasabi iyon? Kung pag-uusapan lang, malabong pag-aawayan nila ito hanggang kamatayan. Pero bukod kay Han Sanchen, sino pa ba ang mas bagay sa kanya? WHO, Kastilyo ng Chanmo. Ngumisi ang lalaki, tinitigan ang kapitan. Kastilyo ng Chanmo. Tama, huwag mong sabihing tumakas si Han Sanchen, kahit pinagtaksilan niya tayo at sinamahan ka, ano? Lalaban ka namin hanggang dulo. Dahil ito ang Chanmo Castle, ito ang ating lungsod. Diba, magkapatid? Sa mga salitang iyon, kumulo ang dugo sa pananabik, at ang mga general sa likuran niya ay halos kapareho niya, na may matatag na kalooban, at sila ay tumugon ng sabay-sabay, patayin. Nang makita ang poster na ito, maging ang kapitan ay hindi napigil ang magulat. Walang sino man ang mag-aakala na ang mga bagay ay dumating sa puntong ito, at ang mga walang ulo na langaw na ito ay matigas pa rin ang ulo na tumatangging sumuko, na gustong lumaban ng madugong hanggang wakas. Matigas ang ulo, malamig ang tingin ng kapitan, sabay wagayway ng kamay para pakiusapan ang mga nasasakupan na tanungin agad ang mga matatanda. Sa panig ni Soying, nang makita ang ikalimang hanay na hindi pa nakagalaw, nagtaka rin siya. Kung gusto nilang sumuko, dapat kumilos din ang mga untouchable na iyon. Sa sandaling ito, ang kanyang mga nasasakupan ay nagmamadaling lumapit, ibinaba ang kanilang mga ulo, at sinabi sa takot, sinasabi ko sa mga matatanda, ang kapitan ng ikalimang hanay ay sinunod ang iyong utos na kumalap ng hindi mahipo na hukbo. Ang itim na anino ay mahinang bumulong, kung gayon bakit wala pa silang nakikitang aksyon. Elder, napakatapang ng mga untouchable na yan kaya hindi lang nila pinansin ang panghihikayat namin na sumuko. Sabi pa, sinabi pa rin. Nang marinig ito, galit na galit si Soying, ano pa ang pinag-uusapan nila? Sabihin mo na. Oo, sinabi rin ng mga untouchable na iyon, na kahit wala silang Han Sanchen, lalaban pa rin nila tayo hanggang dulo, dahil sila ay kabilang sa Chanmo Castle. Nang marinig ito, agad na nagalit si Sombra. Bastards, a group of untouchables, they simply don't know the heights of the heavens and the earth. It's simply treason. Well, the chances are enough for them. Dahil hindi nila alam kung paano ito pahalagahan, hayaan silang gawin ito. I-order ang ikatlo at ikaapat na column para magpatuloy sa paghabol kay Han Sanchen. Ang ikalawang hanay ay iguguhit ang aking background at magmadali sa base camp. Ang una at ikalimang hanay ay nagbibigay sa akin ng isang agarang pag-ikot upang durugan ang mga hindi mahahawakan. Oo, nanguna ang nasasakupan at mabilis na umatras. Biglang-biglang nagpatunog ng kakaibang whistle ang buong team. Sa ilalim ng tunog ng sipol, mabilis na nagtipon ang koponan, pagkatapos ay binago ang kanilang pormasayon, at nagsimulang mag-adjust gaya ng iniutos ni Sombra.
Hindi nagtagal, opisyal na bumalik ang hukbo sa kanilang lugar. Patayin! Sa pamamagitan ng isang utos, agad itong itinuro ng hukbo. Sa susunod na segundo, opisyal na nagsimula ang aksyon. Sabay-sabay ding bumilis si Han Sanchen, at biglang itinapon ang dalawang humahabol na kolom. Sa liksi ni Han Sanchen, sa sandaling makawala siya sa pagkakakulong, ang pagsisikap na abutin siya sa pamamagitan lamang ng pag-asa sa ilang bilis ay karaniwang katumbas ng walang kaparirikan. Pagmulat pa lamang ng kanyang mga mata, nilero niya ang nawawalang pamamaraan sa buong view. Ang isang malaking grupo ng mga tao ay biglang nataranta, nasaan ang mga tao? Damn, anong bilis naman ito? Sila, ang mga lalaking nakaitim, ay halos namumukod tangi, at ang kanilang mga figure ay makamulto. Gayunpaman, sa harap ni Han Sanchen, nakaramdam pa rin sila ng kawalan ng lakas at ni anino man lang ay hindi makita. Captain, ano ang dapat nating gawin? Hiniling sa amin ng mga nakatataas na habulin si Han Sanchen, ngunit ito, wala na si Han Sanchen. Labis din ang pagkalito ng kapitan, at saka tumingin sa kapitan sa tabi niya, pang-apat, ano sa palagay mo? Ang pang-apat na bata ang namamahala sa ikaapat na hanay, kaya siya ay nasa parehong antas sa kanya, kaya ang kanyang opinyon ay malinaw na mahalaga sa oras na ito. Third kuya, hindi ko rin alam. Oh, I mean, maghiwalay na tayo. Anyway, hindi ko na mahabol ngayon, hinahanap ko pa, at least hindi ako nagluluwal ng responsibilidad. Sige, punta ka dyan, dito ako pupunta, kapag may nakita tayo, magpapadala tayo ng signal, tapos sabay tayong aatake. Ito ay mabuti. Sa sandaling bumagsak ang mga salita, ang dalawang kolom ay agad na naglunsad ng operasyon at nagsimula ng malakarpet na paghahanap para kay Han Sanchen, ngunit si Han Sanchen lang ang nakakaalam kung ano ang tunay niyang layunin sa oras na ito. Sa oras na ito, ang Underground Dragon City ay nakakita ng malaking apoy na sumiklab, alam ni Ivory na oras na para sa kanyang susunod na plano.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!